Bangko Sentral ng Pilipinas uh, sa lungsod ng Cabanatuan nagdaos ng Media Information Information Media Information Session uh, para sa mga media uh, people o personnel sa Central Luzon. At uh, naroon si Arya Lea. Arya Lea, pasok. Ano ang detalye ng uh, nangyaring event?
Ayan po, maganda. Ayan po, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Idinaos ngayong araw, Agosto at trenta, taong kasalukuyan ang isinagawang pagpupulong ng mga iba't ibang kawani ng Bangko Sentral ng Pilipinas at panauhin nito dito sa lungsod ng Cabanatuan kasama ng mga mamahayag, manunulat, station manager ng iba't ibang istasyon ng radyo dito sa Central Luzon. Ito ang tinatawag na Media Informa- uh, Information Session for Central Luzon. Ang pagbubukas ng welcome remarks kung saan ibinigay ni Attorney Olivia B. Cornejo Malyari, ang Area Director ng ba, ng B S P Cabanatuan Branch o ng uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, kung saan ipinaliwanag ang mga mandato ng Bangko Sentral o ang New Central Bank Act as amended by R A one one two one one o at ang function ng B S P. Ang um, kasamang G, uh, kanina, kaninang umaga, pagdating natin ay uh, ang pinag-usapan ang mga benepisyo ng digital payments kung saan ito ay pwede nang magamit para sa lahat katulad ng mga consumers, businesses at iba pang government agencies. Sinundan ito ni Attorney Tricia T. Defante Andres ng Deputy Director Payments Policy and Development Department at iba pang kawani ng B S P ang programa. Nagsunod-sunod hanggang sa uh, dumating ang mga panauhin mula pa sa iba't ibang radio station. Nasa mahigit kumulang uh, dalawampu't limang representative naman mula sa media ng Central Luzon ang dumalo at isa na nga tayo sa nabigyan ng imbitasyon. Kasama natin ang D Z R H, uh, si K B P President Miss Joy uh, Aligrado, nandiyan si Miss Sonia Capio, ang P I A Nueva Ecija, Vanguard Radio, T V forty-eight, Double J, D W B R, Nueva Ecija Chronicle at U N T V at iba pa. Ang programa ay nagtapos ng open, sa open forum mga bandang alas onse kanina ng tanghali at ang closing remarks kasamang G na ibinigay ni Noel O. Malimban, ang Regional Director ng Bangko Sentral ng Pilipinas, North Luzon Regional Office. So Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. So, ibig sabihin pala, ang uh, ang ano tawag dito? Ang ah, Bangko Sentral ng ah, Pilipinas ay in-inform ang media, ano? Ah, nagkaroon ng session with the media para sa ano ang mga ah, ginagawang ah, ba- mga pagbabago na sa Bangko Sentral.
Opo, yes po, yes. Opo.
Ano?
Yes po, yes po. At uh, yes po. At yung kanilang mga programa kasamang Gina, ibinababa nila sa L G U, kaugnay nitong Palengke P H ang napag-usapan, ang pinaka-highlight noon na napag-usapan saka itong mga digital payments.
Mm, oo nga. Kanya nga. Okay, sige.